So muli mga idol, maraming maraming salamat sa pagtsatsaga sa aking channel, no? Uh, Loha Prasat mga idol, Bangkok, Thailand, tara, baba na tayo. <laughs> So dito kita mo yung buong view ng uh, Bangkok mga idol. three sixty view mga idol, oh, three hundred sixty. Grabe. Mainit na. Buti ako'y nakapag-sunblock na maganda-ganda. Sir. Baba na tayo. Hi. Yung Buddha nakita nyo, yung naka, ano, may nakita ba kayo nakahiga? Wala, no? Nahanap ko eh. <laughs> Sige. Opo, sige po. Enjoy po. Bye-bye. Grabe rito mga idol, ang ganda. Sobrang mag-enjoy kayo dito mga lods. Sobrang ganda ng place nila. Ay, naku. Walking meditation. Alright. Ganda ng lugar mga lods, oh. Eh, dapat talaga nakamedyas ka eh. No? Yan. Hindi na nakunan to mga to eh. Sa kabila. Ah, dito sa kabila. Sorry naman, sorry naman, sorry naman, sorry naman. Yun. Alright. Dito. Dito.
Thank you, thank you. Hello, kitty kitty. Ano takot mo naman, oh. Kitty kitty nga tayo, kitty kitty. Hello, hello, kitty kitty. Hello, hello, kitty kitty. Hello, hello, kitty kitty. Hello, hello, kitty kitty. So yun mga lods, no, um, pasensya na ulit sa ikot na yun, no. Ah, uh, nakababa taas na tayo. <laughs> Okay na yun mga idol. Malaking bagay na yun, no. Ma'am, thank you so much. Thank you.
Yeah, bye.
Thank you, thank you, thank you.
See you again.
Thank you. Yung sapatos ko mainit na. Grabe. O, kamusta? Marami kinakita? Yung Buddha na nakahiga, wala? Wala, no?
Wala pa po yung, yung reclining Buddha pa.
Ah, wala pa, wala pa, wala pa, wala pa. Yan.
Parang ang haba pa po eh.
Grabe. Mahaba. Nakataas, nakataas. Akit kayo budget twenty lang.
twenty ba?
Oo, twenty lang per head. Oo, tapos kasi may enjoy nyo. Isang akit lang kasi hanggang ano sa taas eh. Subukan nyo na akitin nyo para ma-enjoy nyo yung view sa taas. Ang ganda, sobra.